Welcome sa aking channel, Pat Bonsai and Moss T V. So dito kasi sa city is napakahirap maghanap ng moss lalo na kapag tag-araw. So dahil habang tag-ulan ngayon, uh, tumutubo sila sa mga ganitong pader, sa medyo gabok na na pader ito. So ipakita ko sa inyo guys, ayan o. Yan po, ayun, medyo makapal. Yan po yung kukuhanin natin, yung medyo makapal. At ito naman yung iba na ito. Uh, pakakapalin muna natin habang tag-ulan pa. So ginagawa natin ito guys para makapag-ipon tayo or may preserve natin ito. Dahil kailangan natin ito sa ating ginagawang project sa ating bonsai, no? Ang landscape, bonsai landscape. So kailangan natin ito. Kaya ito guys, gagamit tayo ng hagdan. So yan. So, sa Alabang dati nakakuha ako sa lupa sa tumutubo. So mas maganda yung nasa lupa tumutubo dahil madali siyang kuhanin at mabilis siyang tumaba. Pero ito dahil kapag ginawa mo ito, kailangan may kasamang semento. Hindi agad siya nakakapenetrate dun sa lupa na paglagyan natin. Kaya medyo matagal ang proseso ng kanyang pagtaba, ano? So ganun pa man, pagtsatsagaan natin ito dahil napakahirap magkaroon o maghanap ng moss dito sa city. Ito ay nangyayari lang kapag tag-ulan. Hindi kagaya sa probinsya sa mga medyo uh, magubat, eh, marami talagang moss doon, ano? So ito guys, simulan na natin. Kuhanin natin ito. Papakita ko lang sa inyo, no? Lagay ko ang cellphone dito. Sabit-sabit lang to guys, ha. Wala tayong, wala tayong ano guys, uh, uh, cellphone holder. So yan, nakapatong lang yan yung ating ano. Ilagay natin dito ang ating lagayan. Iipitin lang natin siya guys. Ayan, papakita ko sa inyo paano ko sinusungkit, ano. So medyo mahirap. Ayan guys. So, nasisira siya guys, oh. Nasisira siya. Yan, oh. Ayan. So ito lang medyo makapal kuhanin natin, ayan. Yun. Ayan. Ito lang yan sa pader guys.
Ito guys. Parang may katigasan siya kuhanin, no? Ayan. So medyo mahirap lang siya sungkitin dahil nasa uh, simento nga siya guys, no. At ayun yung gamit ko, yung manipis na ano tawag nila dyan.
So ito na guys, itanim na natin itong lumot na nakuha natin sa pader ano. So ito ay preparasyon natin para sa ating mga project sa susunod, no, para sa bonsai landscape. So gumamit tayo dito ng graba mula sa mga pinagbistayan ng mga construction na gumagawa dito sa uh, area ko. Pagkatapos papatungan ko siya nitong lupa na mula naman sa punso. So kailangan ko lang siya basain tapos uh, durug-durugin ng konti at ipatong dito, no. Yan. Pagkatapos niyan guys, ipatong natin dito yung lumot at uh, siyempre idiin natin ito ng konti. At ito naman guys ay nagawa ko na doon sa project ko sa bonsai landscape sa bahay at medyo effective naman, mabilis naman tumaba yung lumot. Kaya ito ang naisip kong paraan, uh, inulit ko dito. So uh, ito, ulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa maubos natin ang moss or lumot na aking nakuha sa ngayon ano. So guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag naman po paka, huwag naman po kalimutan paki-subscribe naman po sa ating uh, channel na nagsisimula pa lamang po. Maraming salamat po sa inyong suporta.